Nadadagdagan pa ang bilang ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo na nagvi-vigil sa paligid ng tanggapan ng Department of Justice sa Maynila. Tinututulan nila ang anilay pakikialam ni DOJ Secretary Leila de Lima sa mga internal na problema raw ng Iglesia. Narito ang aking report.
Mabuhay ang Iglesia! INC!
Magdamag ang isinagawang vigil ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo sa paligid ng tanggapan ng Department of Justice sa Maynila. Bitbit nila mga placard kung saan nakalagay ang kanilang mga hinaing laban kay Justice Secretary Leila de Lima. Sa stage may mga kumanta at sumayaw. May mga pagkakataon namang nagchat-chant pa ang karamihan, bagamat wala namang opisyal ng INC na nagsasalita sa entablado.
INC! Unity! INC! Unity!
Ang iba naman kanya-kanyang latag ng mahihigaan sa kalsada, mapamatanda man o bata. Kinaumagahan, nadagdagan pa ang mga kaanib ng iglesia na nagpunta sa lugar. May ilang nanggaling pa raw ng Cavite. Isinara na ang Padre Faura Street dahil sa dami ng mga nagpunta. Pati ang daanan papuntang emergency room ng Philippine General Hospital, nabarahan ng mga tao. Sarado rin ang gate ng DOJ pero may pasok pa rin ang mga empleyado. Si De Lima maghapong hindi nagpakita sa tanggapan. Sa stage tuloy pa rin ang kantahan at mga palaro. May mga pinapalabas ding video na sumasagot sa mga issue sa Iglesia ni Cristo. Gaya ng alegasyon ng tiniwalag na ministrong si Isaiah Samson Jr. na wala na umanong pera ang iglesia. May permit mula sa lokal na pamahalaan ng Maynila ang pagtitipon. Ayon sa isang source ng GMA News, open-ended ang permit. Ibig sabihin walang katiyakan kung hanggang kailan sila roon. Pangunahing dahilan ng pagdagsa ng mga kaanib ng iglesia sa DOJ ang kanilang pagtutol sa anilay pakikialam ni Secretary de Lima sa mga internal na problema ng simbahan. Personal pa raw kasing inaasikaso ni de Lima ang isinampang reklamong illegal detention sa Iglesia ni Cristo ng dating kaanib na si Isaiah Samson Jr. Kahapon nagkagulo pa sa lugar matapos harangin ng mga kaanib ng iglesia ang isang sasakyang lulan umano ang kalihim na nagdiwang pa man din ng kanyang kaarawan kahapon din. Walang nagawa ang sasakyan kundi umatras. Sagot ni De Lima sa mga taga-Iglesia ni Cristo, ginagawa lang niya ang kanyang trabaho nang idulog sa kanya ang reklamong illegal detention ni Samson.
Ginagawa ko lang po ang aking trabaho at ang aking motibo lang palagi ay fealty to my sworn duty. Wala po akong ibang motibo.
Matatanda ang nagkaroon ng malaking issue sa iglesia kaugnay ng mga umano'y diniditining ministro. Kasabayan ng paglutang ng kapatid ni INC Executive Minister Eduardo Manalo na si Angel Manalo na nagbunyag ng umano'y katiwalian sa liderato ng INC. Natiwalag si Angel Manalo, ang kanyang ina at ilang kapatid matapos nito.